Ang tanong ko po ay, ako po ay nakatapos na ng doktrina pero hindi pa po ako nabautismuhan. Kasalanan po ba na hindi muna ako magpabautismo?
Unang-una, kapatid, ang pananampalataya o paglilingkod sa Diyos, hindi ipinagpapaliban yon. Hindi ipinagpapaliban yon. Pagka narinig mo yung aral ng Diyos, dapat matanggap mo yon. Sinasabi yon doon sa Gawa 13:46-47.
At nagsipagsalita ng buong katapangan si Pablo at si Bernabe at nagsipagsabi, Kinakailangang salitain muna ang salita ng Diyos sa inyo, yamang inyong itinatakwil at hinahatulan ninyong hindi kayo karapat-dapat sa walang hanggang buhay. Narito, kami ay pasasa mga Hentil. Sapagkat ganito ang ipinag-utos sa amin ng Panginoon na sinasabi, Inilagay kitang isang ilaw ng mga Hentil upang ikaw ay maging sa ikaliligtas hanggang sa kahuli-hulihang hangganan ng lupa. At nang marinig ito ng mga Hentil, ay nangagalak sila at niluwalhati ang salita ng Diyos at nagsisampalataya ang lahat ng mga itinalaga sa buhay na walang hanggan at lumaganap ang salita ng Panginoon sa buong lupain.
Nung marinig ng mga Hentil yung salita ng Diyos, ang sabi, nagsisampalataya ang lahat ng itinalaga sa buhay na walang hanggan. Nung oras na kanilang marinig, ay tinanggap nila ang salita ng Diyos. Yung lahat ng mga itinalaga sa buhay na walang hanggan, tinanggap nila ang salita ng Diyos pagkarinig. Kasi ganun talaga ang gusto ng Diyos eh. Pag narinig mo, matanggap mo. Basahin natin ang 3:13 ng Hebreo.
Ngunit kayo'y mangagpangaralan sa isa't isa araw-araw, samantalang sinasabi ngayon, baka papagmatigasin ang sino man sa inyo ng daya ng kasalanan. Samantalang sinasabi, ngayon, kung marinig ninyo ang kanyang tinig, huwag ninyong papagmatigasin ang inyong mga puso na gaya ng sa pamumungkahi.
Sabi, kung marinig nyo ang kanyang tinig, gaya ng mga nakinig kay Pablo, pagkarinig nila, natuwa sila, tinanggap nila, sumampalataya sila sa salita ng Diyos. Ang utos kasi ng Diyos, kung marinig ninyo ang kanyang tinig, huwag niyong papagmatigasin ang inyong puso.
Kaya, yun ang nasa Biblia, kapatid. Ano? Hindi naman para ikaw ay pilitin na magpabautismo, kundi para ihayag sa'yo yung kalooban ng Diyos na pagkarinig mo ng tinig ng Diyos, matanggap mo yung aral. Kung natiyak mo na yun ay totoo, kung natiyak mo na yun ay tama, nasa Biblia, maliwanag sa'yo, dapat matanggap mo yun. Bakit? Kasi pag hindi mo tinanggap, may consequence yun eh. Sabi ng Biblia sa 1:24 ng Kawikaan,
Sapagkat ako'y tumawag at kayo'y tumanggi, aking iniunat ang aking kamay at walang makinig, kundi inyong iniuwi sa wala ang buo kong payo, at hindi ninyo inibig ang aking saway. Ako naman ay tatawa sa kaarawan ng inyong kasakunaan. Ako'y manunuya pagka ang inyong takot ay dumarating. Pagka ang iyong takot ay dumarating na parang bagyo, at ang inyong kasakunaan ay dumarating na parang ipo-ipo. Pagka ang hirap at hapis ay dumating sa inyo. Kung magkagayoy, tatawag sila sa akin, ngunit hindi ako sasagot. Hahanapin nila akong masikap, ngunit hindi nila ako masusumpungan. Sapagkat kanilang ipinagtanim ang kaalaman at hindi pinili ang takot sa Panginoon.
tatawag ang Diyos, dapat sumagot tayo. Kasi pag hindi natin sinagot siya, sabi niya, tumawag ako, tumanggi kayo. Iniunat ko kamay ko, ayaw kayong makinig. Iniuwi niyo sa wala ang buo kong payo, hindi niyo inibig ang aking saway. Ako naman ang tatawa sa kaarawan ng inyong kasakunaan. Ako'y manunuya pag ang inyong takot ay dumarating. Kung magkagayon, tatawag kayo sa akin, hindi na ako sasagot. Yun pala yung consequence, kapatid, ano, nang hindi mo pagtanggap dun sa aral ng Diyos. Dapat, pag narinig mo, doon sa oras na yon, matanggap mo kung kailangan, kung anong araw, anong oras mo natanggap, narinig, naliwanagan, sa isdos ng ikalawang Korinto.
Sapagkat sinasabi niya, sa panahong ukol kita'y pinakinggan, at sa araw ng pagliligtas kita'y sinaklolohan. Narito, ngayon ang panahong ukol. Narito, ngayon ang araw ng kaligtasan.
Para makaasa tayo sa pagliligtas at sa pagsaklolo ng Diyos, pagka tinawag ka niya, ngayon na ang sabi niya.
Ito ang panahong ukol, ito ang araw ng kaligtasan. Hindi yan ipinagpapaliban, kapatid. Pero hindi naman kita pinipilit, ano? Nasa sa iyo. Maaaring may mga dahilan kaya hindi mo natanggap ang bautismo. Pero para sa Biblia, ang bautismo ay mahalaga sa isang sumasampalataya para malinis ang kasalanan at makaumpisa ng lakad sa panibagong buhay. Yung bautismo kasi ano yan eh, parang a process of renovation eh. Parang remaking. Tawag dyan sa Biblia, pagkapanganak na muli o to be born again. Ibig sabihin, magkakaroon ka ng panibagong start o bagong pagpapasimula ng buhay. Iiwanan mo na yung dati, mag-uumpisa ka na na sumunod sa kalooban ng Diyos. Mawawala na bisyo, yung kasamaan, yung sama ng kalooban, yung masamang kaisipan, yung mga kung ano-anong galit, puot. Magbabago na tayo ng pananaw sa buhay. Nag-uumpisa yan sa bautismo. Kaya, dun sa tanong mo, kasalanan ba na hindi ka muna magpabautismo? Pasagot natin kay Santiago. Doon sa Santiago, Kapitulo 4, versikulo 17, ganito ang sagot sa iyo, kapatid na Christina.
Sa nakakaalam nga ng paggawa ng mabuti at hindi ginagawa, ito'y kasalanan sa kanya.
Ayon ang sagot sa iyo ng salita ng Diyos. Ang nakakaalam na ng paggawa ng mabuti, naintindihan mo na. No? Sabi ni Santiago, sa nakakaalam nga ng paggawa ng mabuti, hindi ginagawa, ito'y kasalanan sa kanya. Yung kasalanan na yan, ay ano yan, palaki ng palaki yan, parami ng parami yan, nagpa-pile up yan. Bawat araw na yung mabuting alam mo, hindi mo ginagawa, eh bawat araw nagkakasala ka. Ikinalulungkot kong sabihin, pero yan ang tanong mo. Sana naunawaan mo, kapatid na Christina. Salamat sa iyo. Pagpalain ka nawa ng Panginoon.